Andito tayo ngayon sa Indy Market Pinklao, isa sa pinakakilalang food district dito sa Thailand dahil sa kanilang napakaraming masasarap na pagkain na ino-offer katulad ng
Pad Thai, chicken, shawarma, exotic food, at marami pang iba.
And by the end of this video, sasabihin ko kung anong pinakamasarap na pinakasulit para sa akin. Kaya ano pinintay nyo? You know, let's go eat na food trip dito sa Thailand. Sawadee krap!
Sinama mo pa ako. Wala naman pala ako sasabihin. Ano ka?
Grabe, napakaraming options dito guys. Yung mga pinakita ko ngayon, malulunod ka sa dami ng pagkain nila dito. Bawat lakad mo may mga food. Pero ngayon, parang natatakam ako dito sa shawarma kasi favorite ko ang shawarma. Kaya puntahan natin to. Hello! Si shawarma? Chicken. How much one? 60 baht ang kanilang isang chicken shawarma. So, lagyan na natin. Oh, looks yummy! Wow! Amazing! So this is their chicken shawarma. I will try. Mmm! So good! This is so good! Nilagyan nila ng crackers. Ang sarap ng crackers kasi may crispiness siya doon sa crackers niya. And ang ganda nung halo ng mga sauces nila. This is cumin, this is spicy, and what is the other one? Garlic! Yes, so good! Yummy! Tatawa si ate sa akin. Yummy, good! For only 60 baht, so cheap, but good. High five. Yeah! Mmm! Baga legit, sarap. Ngayon ako nakatikim ng shawarma na may crackers sa loob. Tatry ko sa Pilipinas yun. Lalagyan ko ng ano, Skyflakes. Ay, yeah, YouTuber! Kinuha niya channel ko. You subscribe! Thank you! At cap! At kayo rin guys na nanonood, mag-subscribe na rin kayo. Parang si Madam. You subscribe and you watch this. Yeah, this is me. It's so good. Better if it has one fry. Can I get one fry? <laughs> Okay. No, I'm just kidding. Sobrang sarap niya, guys. Hindi ko pinalagyan ng sibuyas. For me, this is a 9.2. Because I love shawarma. And chicken shawarma is healthy. Saan yung kasama ko nagbablog?
Ah, paano tayong kakain?
Ito, isa-isa.
Kakagatin natin lahat yan?
Yes! Wow!
Sarap ah.
Yummy! Diba? Nagbablog kayo, mami. Kumain lang kayo eh.
Masarap siya.
Wow, ang tipid! What is your rating for this?
9.
Bakit masarap?
Bay, malay ko, basta masarap eh. Ba't masarap? <laughs> Sila tanungin mo ano nilagay nila dyan. Hindi naman ako nagluto niyan eh.
Oh, sige na. Ang galing. So ngayon guys, ito ang second natin pinuntahan kasi natatakam ako sa itsura ng chicken. Wow. This is all chicken. Yeah. How much one? 12 baht. Oh, 12 baht. Okay.
Each.
What best flavor for you?
Garlic.
Garlic flavor, I like that. I get one garlic and cheese. One cheese. So that 24 baht.
24 บาท yes.
Yeah, it's okay. I will eat.
อ๋อโอเค
Thank you. Kapun kap.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Very handsome. Lo, lo, right?
รอรอ รอ รอเท่รอเท่ รอ เท่
Handsome. Lo, lo. Lo there, lo there. Lo there is handsome. Handsome is?
รอรอ ไทยมีรอรอ รอ เอารอเท่เท่
Lo, lo. Yeah, that's handsome. You, lo, lo. Me, I'm lo, lo. Oh, lo, lo ako. Pag sa atin, bastos yun eh. Lo, lo.
Ano sabi niya?
Lo, lo daw ako. <laughs>
Halika, try na natin dito.
Try nyo na. We will eat.
Can I have some tissue? Thank you.
Eh, let's taste the chicken. Sa akin yung bestseller nila, garlic.
Nahiya tuloy ako.
Garlic, guys, let's try.
Ano naman?
12 baht isa or 24 pesos, 23 pesos isa. Wow! Ang sarap! So good!
OA yan, guys. OA yan.
Hindi.
Ah, tikman ko kung
หวานเจี๊ยบ
Parang
masarap.
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ good good หวานเจี๊ยบ good
one tip. What does it mean? Oh, one tip! One tip from Lolo! So good!
Aka na, tikman ko kung totoo sinasabi mo. Isasaksak ko sa bibig mo to eh.
<laughs> Dalasa sa bonchon. So good! Very good!
Eh!
No!
No?
She lying.
Joke lang.
Sarap.
Masarap siya. Para siyang bonchon.
<laughs> Inulit ko lang sinabi ko eh. Parang siyang bonchon lang.
Talaga naman lasang bonchon eh.
Sa bonchon, sakto sa akin. So, it's 8 out of 10.
Sarap siya kahit walang sauce siya.
Try the cheese.
May buto.
นี่มาจากไหนอ่ะ
This one better. So good. I love the cheese. 8.4. Kasi mas masarap siya. So good.
Hindi, mas masarap yung isa.
So, kanya-kanya namang opinion. So, based on my opinion, this is 8 and this is 8.3. Kapkon kap.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
What is this? Potato.
Ha?
Potato, like French fry. Oh yeah, I want. How much one? 30 baht. Okay, I take one. Fried onion tsaka fried potato.
Hindi, hindi masarap yan.
One each. Oh, thank you. So this is 30 baht and this is 30 baht. Mga 60 pesos each. Yan. Hindi ako mahilig sa onion. Kaya onion kay Ricto tsaka sa mga ibang kaibigan namin kasama. Okay, so I will taste their potato. Cheers! Ang sarap, gagi. Mahilig kasi ako sa patatas eh. Parang siyang chicken nuggets na potato yung laman. Ang crispy on the outside, potatoey on the inside.
Tapos ang sarap ng halo ng powder niya. Parang siyang ano talaga, like potato corner with a twist. If that makes sense. I like this. This is so good. That's like crispy ah. 9.4. Sarap. This is my go-to snack. Pag kunyari nakita ko sa tabi, bibili agad talaga ako nito. Kasama ko nawawala na. On to the next. Hello! Sawadee krap. How much is one pork with cheese? 60 baht. How about 2 pieces only? How much 3? Okay, I take 3. Kapkun kap. Grabe naman yung preparation, guys. Preparation pa lang, nagugutom na ako. So, this is their pork with cheese na fried for 35 baht. So, 70 pesos. Ito na. 70 pesos lang.
Oo, tama.
Pwede na. Tapos meron siyang salad sa dulo. So, check niyo muna kung ano laman sa loob.
Thank you. Di siya salad, vegetable.
Vegetable ba yan? Wow. Parang siyang cheese ball na may pork. Eh, syempre, pork with cheese. Aga. Cheers. 1, 2, 3.
Go.
May gulay. I have veggies inside. Pantakoyaki.
Ano yung laman niya, ga?
Pork, veggies, and cheese. But you don't like?
Sarap.
Hindi nga.
Sarap nga.
Hindi kita sa mukha niya masarap eh.
Ay, masarap. Takmi.
Try with the sauce.
Sarap niya. Sobrang siya sarap. Pero ito, 8 sa akin. Yung sauce niya ang gusto ko.
Sabi na. Parang may suka yung sauce, no? Maanghang lang.
Garlic.
Yung sauce niya, garlic and spicy. Ang sarap yung sauce niya. Panalo. Masarap yun siya. Parang siyang cordon bleu na may halong takoyaki na halo-halo na ewan. Kasi ang ganda ng pagka-fry sa kanya natin yun. Crispy siya. And yung loob niya, para talagang hinalo-halo.
Pork ang laman.
Pork, gulay, and cheese. Pero kung ako tatanungin, mas fan pa rin ako ng cordon bleu. For me, this is an 8.2.
8, 8.
8 kayo.
Ako yung sauce 10.
Hindi naman pwede yun. Kailangan combination siya.
Ah, 8 lang.
8 lahat.
Sarap.
Sarap mag-food trip sa Thailand.
Ang dami mong pagpipilian. Pero meron din naman sa atin sa Pilipinas nito.
Meron din, pero wala tayo sa Pilipinas ngayon.
Oh, pero dito, sulit ka, mura lang.
This is for Rick, my baby boy.
Baby boy เหรอ
Ah! Oh! Hot?
Oo nga pala, nasa akin yung mic, kaya pala.
What can you say, la?
May kalasa yung balat niya sa ibang pagkain.
Oo, yung paano siyang pinrito, no?
Wait lang, iniisip ko kung ano yung kalasa niya sa Pinas.
May kalasa, tsaka yung itsura niyo, parang empanada.
Parang yung mga wonton.
Ah, oo.
Yung lasa nung ano, sa dumpling.
Oo, pwede. Dumpling. Yung parang gyoza.
Ay, yung dumpling.
Yun nga, on to the next. Okay guys, so ngayon, dito tayo sa Liempuhan. What do you call this here?
ใจแอน ใจแอน เด็กเด็ด
KN. And this is what you call this? Dek det. In our country is Liempo.
Yes, crispy pork.
Crispy pork. Ah, you know Liempo? Oh, yeah. I take one. I'll try one.
Okay, are you eat here?
I eat here. Just the little one.
Okay.
How much?
Oh, no problem.
No, no, no.
No, no.
No, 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 no. No, no, I will pay. How much one?
Bakit? Bakit daw?
50 ba? Okay. So, ang liempo dito sa Thailand is called dik-dit.
Ano? Dik-dik?
Dik-dik.
Ayan, nagdidikdik siya.
Oh, yeah. Sis dik-dik. Okay guys, so ito na ang kanilang dik-dik or liempo sa amin. This is 50 baht. So alam ko na yung lasa nito pero tingnan natin yung luto ng Thailand.
50. Buksan mo to. Para may sausawan.
No, I'll try it first without the sauce. 1 minute.
Nakakatakaw ka naman. Nakakatakam ka. Ako naman.
Cooking very nice. I can feel the juiciness of the pork.
Have sauce, spicy sauce.
Spicy sauce.
And black is only sweet.
What is this?
Sweet.
Sweet.
Sweet daw yung black.
Oh, this is spicy. Ang sarap, mami. Magustuhan niyo. Promise. Mmm! So good!
Sarap?
So good, right? This is so good!
Yeah. So good.
<laughs> It's so good.
Sarap, sarap.
Parang liempo sa atin, pero ang ganda ng luto sa kanila, oh. The color. Look at the color. Look at how they fried it.
Tingi pa isa.
Diba?
Masarap siya.
Napaisa si mami, oh.
Tsaka mura.
Masama yan.
120 lang to. Sa Philippine money.
120, mga wala pa, mga 110. Ganun.
Mga sarap.
Isang buong liempo na.
Mm. Ah.
Ah, ang anghang sa sawsawan. So good! With the garlic, I love it. Dik-dik.
Didikdikin kita eh. Kanina ka pa eh. Dikdik nga.
Dik-dik, so good. 9.3. Kayo.
9.
Kasama namin ngayon ang isa sa aming friends, si Nicole, kasi sabay-sabay kami ngayon pumunta sa Thailand with Agatep and other friends din. Eh, si Agatep kasi may lakad pa si Kulot, kaya si Nicole sumama muna sa amin para maki-food trip na rin.
Talaga yung kulot na yan, no?
You try. Di ba?
Crunchy, oh.
You try, hindi narinig yung crunch. You try one more para dikit yung mic.
So, kakain na ako ulit.
Ah, kakain ka ulit. Wala kang choice. Oh, so good!
Ah, <laughs>
Sabi mo, so good.
so good.
Ang sarap po.
Malutong crunchy yung balat.
So clean.
So good!
Ba't clean? Ba't clean?
Sir, thank you! Thank you. Very nice.
Ito balat to.
Our friend here, very nice. Pag uwi ko sa Pilipinas, pag ganito ako magsalita. What is this?
กินนี่หรือกลับบ้าน
Okay, how much?
เอามา30 บาท 50 บาท three.
Kiba. No, just one. If
อันเดียวเท่าไหร่ 20
Yeah, I get one. Thank you. Thank you so much. Bait naman ng mga Thailander dito. So guys, ang susunod natin itatry ay kung ano yung kwek-kwek sa atin, itlog ng pugo na finray.
Egg yun. Ay.
Ito naman.
Itlog ng pugo din na binayak sa gitna. Ano nilagay niyan sauce? Pero pinried niya ah. Fried to.
Kaya nga eh. So ito yung version nila ng kwek-kwek. Thank you, Kapun Kap.
Mura naman.
So ito guys, kwek-kwek ng Thailand.
Nagiging nagsi-check yung kamay mo. Ano lasa? Hindi masarap?
Masarap to.
Try ko.
Ang sarap ng pagkalasa ng itlog. Lasang itlog. Ang galing nyo kumain, mami. Wow! Iwan ng itlog. Hindi siya bagong luto eh. Kaya for me, it's a 7 out of 10. Sakto lang.
6. Walang pagkakaiba.
Wala ba? Itlog lang talaga, no? On to the next.
Itlog lang.
Siyempre, hindi tayo pupunta ng Thailand Food Park na hindi kumakain ng Thailand food na sikat. At ngayon, tatry natin ang Pad Thai.
Yung best nila sa Thailand. Yan yung best nila para sa mga Thailand. Ay, no, no. Yan yung best food nila sa mga Thailander. Tama? Ano tawag mo sa kanila?
Hindi, yun yung kasi yung sikat, Pad Thai.
Oo nga, yan yung best nila dito.
Hindi siya. Ah, sige. So, okay, so ito na ang kanilang Pad Thai. To be honest, takam na takam ako habang niluluto pa lang. Ang bango, ang sarap kung paano iluto.
Yan.
Kaso nung nilagay yung squid, nagulat lang ako.
Bakit? Hindi luto?
Hindi. Iba yung itsura ng squid niya. Try niya. Di ba ang weird na texture? So, haluin natin ngayon. Tikman natin. Wow! Pad Thai. Tauge na noodles na may halong peanut butter. Parang may peanut butter.
Parang may peanut butter siya.
Tapos, sinaluan nila ng sugar, ng spice, and everything nice. May lemon pa. I know Pad Thai is the best in Thailand. Kasi last time kumain ako ng Pad Thai sa Thailand, napakasarap. Cheers! Mmm!
Tastes good? Tastes good?
Mmm!
Sarap.
Ang sarap talaga ng Pad Thai. May tunay masarap.
Try ko.
Bigyan pa ng spicy para mas masarap. Legit, you can never go wrong with Pad Thai sa Thailand. 9.5. Matamis, na maalat, na maanghang. Tapos crispy yung toge, nagbibigay ng crisp.
Sarap.
Sarap, no?
Yung tauge nila, fresh na fresh.
Crispy siya. And yung noodles niya, ang ganda ng quality.
May peanut, may peanut.
May peanut pa, ang sarap ng combination.
May nut.
Basta noodles pad thai sa Thailand. Pero kasi hindi ako fan nung squid na hilaw eh.
Oh, yung squid ayoko.
Kaya naging 9 na lang.
Sa perfect eh.
So good!
Sarap siya.
So good!
Hindi naman siya good na good. Good lang.
<laughs> Good!
Sa'yo, ako good lang.
Good!
Good lang.
Good!
O, ubusin mo na yan.
Good!
Ano yung kot?
Good!
Good.
No, you say good! You say good!
Ay,
Sabihin ni Rick, maanghang. Ang anghang. Ang anghang.
hindi siya manghang.
Maanghang siya.
Hindi. Ano, Rick? Good or so good?
Mas masarap yung nakain natin last time.
Last time, no? Okay guys, so tapos na tayo sa Pad Thai. At ngayon, syempre nasa Thailand din tayo. We will try exotic food. Yes! Cricket! White cricket, cricket, bamboo worm, and grasshopper.
Ay, tama na.
Come here, mother.
Tama, kakainin niya lahat yun.
Hindi, kakainin natin.
Eh, ay, ayoko niyan. Sa dami ng food dito, yun ang kakainin niya.
<laughs> Eh, yun nga yung sikat sa Thailand.
Hindi, ako seafood. Seafood ako. Seafood.
Seafood. Minsan nasa sea naman yun mga to, ah.
Ikaw na lang.
Niluluto, ang bango guys. Amoy pritong-prito.
Halika na, halika na, halika na.
Oh.
Ay, ako ayoko niyan talaga.
Try nyo lang.
Hindi, hindi, hindi.
Try nyo lang. Hello?
Isa lang.
How much?
Ano ba sa Tagalog yung crickets? Ipis?
Bamboo worm. 100 baht.
Ayoko, ayoko.
Thank you.
Eto, ano to? Ano to?
Ipis yan. Gusto niyo yan, ipis?
Hindi, ah.
Oh, lalagyan pa ng sarsa para mas masarap. Isipin nyo na lang chicharon.
Naku, Diyos ko, baka masuka ako.
So ito na ang huling kakainin natin, ang bamboo worm. May mata pa.
Eh! Nakakatakot.
Hindi siya nakakatakot. I will eat first. Cheers! Mapait.
Ayoko, ayoko. Aga, baka masuka ako.
Try isa lang. Pakita nyo na game na game kayo.
Hindi ako game.
Sabihin nyo lang. Hindi nyo kinain. Huwag nyo dayain.
Diyos ko.
Kagatin nyo lang. Di ba? Parang, <laughs> gagi! Parang chicharon lang yan!
Ayoko, ayoko, ayoko.
Isa pa, hindi nyo kinain eh.
Naisip ko pa lang, nasusuka na ako.
Huwag nyo isipin. O ito, medyo crispy, parang sili. O mas tostadong bamboo worm. Huwag nyo iluwa! <laughs> Huwag nyo iluwa! Yak!
Ayoko talaga, aga.
Ano ba?
Ah, ayoko talaga.
Choy, you eat bamboo worm.
Ano, Sarah? Ano lasa?
So yun guys, napakadami natin nakain ngayon dito sa food park ng Thailand. At marami pang ibang food parks dito. Kaya baka sa susunod ay puntahan rin natin lahat yan. Pero ngayon, busog na busog na busog na ako. Ang sasarap ng mga pagkain dito, ang babait ng mga tao. At siguradong babalik ako. Sana nag-enjoy rin kayo at nabusog kayo habang nanonood. Pero dito ko natatapusin ang vlog na to. Kaya thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless. And see you in my next vlog. Let's go!